Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Attorney, isa na lang po. Talagang last na po ito kasi patapos na rin yung oras natin. <laughs> Attorney, uh, kanina na natanong ko sa inyo kung uh, I, I use the term unnatural but the term is unusual yung yung uh, ginawa nga nito ni uh, Solicitor General Guevarra sa sa pagtanggi na sumali doon sa sa issue nga ng habeas corpus petition ng mga Dutertes.
Sige lang.
Sir, do you think, uh, tanong ko lang sir, Attorney Guevarra, O S G Guevarra should resign from the uh, uh, from his position?
And una, uh, talaga namang unusual yan. No? At uh, tama naman na mag-recuse siya kasi if personally or your office thinks uh, uh, hindi pwedeng depensahan o kaya hindi kaya, tama lang. Uh, that, I think that's an ethical duty of a, of a lawyer.
Mm-hmm.
And he's a lawyer.
Yes.
So maginoong hakbang yan. Kaya lang, uh, intindihin din niya na whatever, kasi meron din siyang mga posisyon nung nakaraang gobyerno, eh, di ba? D O J Secretary General.
Apo, apo. Yes, sir. Mm-hmm.
Oh, and then naging uh, kasama rin niya sa kanilang law firm si Executive Secretary Medialdea.
Yes.
So I don't know if this would weigh into his decision, but even assuming yung posisyon lang niya ng O S G, eh, they also have to think of the fairness of everything. Kasi nga, nasa batas na sino mang mga opisyal ng gobyerno, pag sila nasasakdal, lalong-lalo na sa appellate courts, Court of Appeal, Supreme Court, ang abogado nila O S G. Eh, ngayon ayaw nila.
Apo. Mm-hmm.
And eh, sila naman, ginawa lang nila ang trabaho nila ay alinsunod dun sa presumed uh, legal na kautusan o desisyon ng gobyerno. Ngayon, biglang yung abogado nila na tinalaga ng batas, eh ayaw.
Mm-hmm.
So it's unfair to them. So it's a good step na nag-recuse, but uh, I'm thinking he, he, he can also opt and consider kung hindi talaga irreconcilable yan in many aspects. Uh, kasi importanteng kaso ito eh, hindi lang ordinary kaso.
Apo.
Uh, resignation could be an option, and he will he can leave it to the appointing power to the president whether to accept or not. I don't know. Uh, mas maganda pag-usapan nila ito in private kasi siyempre nagre-react ang mga tao uh, sa uh, sa media at uh, hindi lang siguro nagsasalita din yung mga nasasakdal, eh, para bang bigla silang nawalan ng abogado. Kaya ngayon D O J ang abogado nila.
Apo.
So uh, that's the other uh, side of the equation naman, di ba? Na kung hindi mo na kayang gampanan ang tungkulin o ayaw mo o meron kang personal reasons or, uh, uh, or uh, considerations or even official uh, limitations, Eh, maaring ganon, uh, hindi naman sapilitan yung posisyon, pwede namang uh, ipaubaya mo na sa iba o sa na willing, able, and competent na ipagtanggol o gawin yung trabaho nila.
Ayun, alright. Attorney Cayosa, sir. Salamat po, sir, at uh, kapag kausap ko kayo, sir, parang lalo akong tumatalino. Mabuhay po kayo, sir. <laughs>
<laughs> Uh, hanggat kaya, maraming salamat. Magandang umaga po sa lahat.
There you have it. Attorney Domingo Cayosa, isa pong uh, constitutional expert and of course, former I B P president. Salamat, sir.